Maswerte at mapagpalang araw po sa atin lahat. Nandito po ako ngayon sa likod ng Okada at pupunta po ako sa event ng Ioniq 5 na pinapadrive test po sa tabi mismo ng Manila Bay at likod ng Okada. Pero bago po tayo pumunta sa mga sasakyan o sa mga Ioniq 5 na model po ng Hyundai Motor, ay ipapakita ko po muna sa inyo itong kagandahan po ng mga halaman at park nitong Okada po sa likod. Bihira po ang nakakapunta rito sa ginaganapan ng event dito pagkat kailangan po may sakyan ka o may motorsiklo. Ito po ang kagandahan po ng likod ng Okada, nakikita nyo po yan. Mayroon po itong landingan ng chopper at ito po yung mga inaalagaan ditong mga damo. Ayan oh. Ito po naman yung nakikita nyo. Papunta po ito ron sa ginaganapan ng event na drive test. Pinapa-drive test po yung mga model po ng Ioniq 5 na pawang mga electric car po ito na gawa ng Hyundai Motor. Ipapakita ko po muna sa inyo lahat itong kagandahan dito sa likod mismo nitong Okada at tabi ng Manila Bay. Ito po ang nakikita nyo, yan naman po yung Marina at itong Royal Pacific Residences. At pupunta na po ako dun sa pangunahin kong pakay na i-vlog ko itong mga modelo ng Hyundai Motor na Ioniq 5 na pawang mga electric na lang po ang kailangan ditong i-charge. Hindi na kailangan ng gasolina. Yan po yung Manila Bay. Nakikita nyo po sa camera. At patungo na po ako sa mga sasakyan. Ito po yung mga magdadrive.
Yan pong nakikita nyo yung kulay blue, yan po yung West Side Residence. Camera ko muna itong mga gandang halaman dito, pero tanaw pa rin ang Okada po. Oh. Bago ako magpunta doon sa mga sasakyan na aking pangunahing bablog. Ayan, akyat po ako dito sa seawall. Ito pong nakikita nyo sa video, ito yung pangunahing bablog ko na gawa ng Hyundai Ioniq 5 na puro electric car po ito. Kilala ang Hyundai car na gawa ng South Korea, na establish ito noong 1967 at ang founder nito ay si Chung Ju-yung. 1990, nag-enter sa Pilipinas ang Hyundai car. Unang dinala dito na binenta sa merkado ang Excel Compact Car at Hyundai Grace Van. 1995 naman po, nag-upgrade ito at naglabas uli dito ng Accent X3. 2007, nagkaroon na ng Starex Van at Hyundai Elantra. 2010, muli naman naglabas ito ng Accent Diesel na talagang tinangkilik ito ng mga tao dito sa Pilipinas. Ito pong napanood nyo po, ito yung mga bising-bising mga manggawa nitong papa-drive test sa kung sino maggusto mag-drive test nitong Ioniq electric car ng gawa ng Hyundai Motor. Sumikat po ito ng maglabas po ito ng Accent Diesel noong 2010 hanggang 2018 po, at itong mahigpit na karibal ng Toyota. At ito nga pong 2022 ay naglabas naman po ito ng Staria. At medyo hindi po nag-click nung taon na yon. At ngayon po ay ito pong napakagandang labas nila ng Staria nung itong taon lang na to na nagkakahalaga po ng 3 million pataas ang top of the line.
Ito pong nakikita nyo po, ito yung Ioniq 5 na gagana lang po dyan, yung mga electric charger. Hindi na po natin kailangan ng gasolina. Bagay na bagay naman po yan dito sa atin sapagkat napaka polluted na ng ating Metro Manila o maging sa buong Pilipinas, malamang ito tatangkilikin to. At ang bago nga po itong labas na Ioniq 5 na ito, ano, release na po ito at ito po ay mabibili nyo na sa merkado. Abay, may kamahalan nga lang po ito. May kabuang halaga po itong tumataginting na 3 million pataas po ito hanggang 4.2 million ang presyo po nito. Pataas po. May mga top of the line po ito. Depende po sa klase ng kagustuhan yung mabili. Ayan, tanaw pa rin po dito yung Okada at yung Marina. Parami ng parami po ang mga tao dito kung gustong mag-drive test nitong Ioniq 5 na electric lang po ang gagana dito na hindi na kailangan ng gasolina. At ito po yung makikita nyo, ito yung mga bising-bising gumagawa, no, ito. At bibidyoan ko muna po itong loob nito kung ilang seaters po bago ako pumunta ron sa drive test. Ito po yung Royal Pacific Residence. Yan. Magaling po ang mga engineering nitong Hyundai at mga car designer. Talagang ito po ang mahigpit na karibal ng Toyota sa merkado. Ayan naman po ang Manila Bay. Sumkumbagya. Medyo makulimlim po ang panahon ngayon sa mga sandaling ito, ano, at animoy magbabadya ang ulan.
Dito po, makakapunta lang po kayo sa likod ng Okada kung may dala kayong sasakyan at motor. Pag wala po, hindi nyo kakayanin maglakad. Ang pinapakintab na po nitong mga staff dito ng Ioniq Hyundai. Puro release na po ito. At ayon nga po sa mga tinanong ko dito, mabibili na po ito sa merkado. Sa mga mapera dyan, abay recommended po ito. Highly recommended po ito sa inyo. Ito po, tingnan ko po itong loob nitong Ioniq 5. Ang loob. Ito po, tatlong tao po ang kasya dito sa likod. Mga plastic pa, ganda. Ay, ito naman po yung manibela nito. Oh. Makikita nyo dito sa aking video. Yan, tatlo po dito, dito po dalawa. Pero maluwag po ito. Kung titingnan nyo, may kaliitan, pero pagka tingnan nyo po ang loob, maluwag po. At ito na po ako sa drive test. Ayan, oh, nakikita nyo yan. Ito po yung Ioniq 5 na release na po. At pwede na kayong bumili nito kung saan Hyundai motor merong available. At marami na po ito dito sa Pilipinas. Ito na po ang malamang tatangkilikin po ito ng mga tao. Kung may pera lang din naman, talagang dito po kayo bibili. Hindi na kailangan ng gasolina. Ito, pangatlo na po itong driver nito, itong drive test na to. Wala pong kaugong-ugong yan pagka nakita nyo po ng personal. Ganda. Talagang pang mayaman to. Pagka hindi ka milyonaryo, sorry ka na lang, hindi ka makakatikim nitong Ioniq 5. Kahit madulas po yan, hindi po nag-i-skid ang gulong niyan. Ayan, ayan po. Maraming pong salamat sa mga nanood po ng aking video. Ingat po tayo lahat at God bless us all.